Mga Borge, napansin ko lang kahit hindi naman kapansin-pansin, ibinulgar nga ni Pilar ang natatagong baho ng mga Guerrero, ang pinakatatago-tagong lihim ng ugnayan ni Gustavo at ni Jackie. Si Jackie pala ay naging kabit ni Gustavo. At nabuntis nga ni Gustavo si Jackie. At ang naging anak nila ay walang iba kundi si Miguelito. Si Erica naman ay anak ni Jackie at ni Roberto. Kaya si Erica at Miguelito ay magkapatid pa rin sa ina. So ang tanong, ano ang itatawag ni Erica kay Gustavo? Tito ba o Lolo? Ano naman ang itatawag ni Miguelito kay Pilar? Tita ba o Lola? At ang pinakamalupit na tanong, ano ang itatawag ni Erica kay Miguelito? Tatawagin niya ba itong kuya? O kaya naman ay tatawagin niya itong tito? Ah, basta. Ang gulo nyo. <laughs>